After two days, narito na ang mga okra. Pwede na makapamitas ulit. So, pipitasin ko na siya para hindi mag-mature yung bunga. Patuloy pa rin na mamumunga ang ating okra. Malalaki na ulit. So, pagkalipas naman ng dalawang araw, itong bunga na ito na maliit ay lalaki na ulit at pwede mo na ulit pitasin. Lipat tayo dun sa kabila. May okra pa rin pa ako dun sa kabila. Ito yung okra ko dito. Tsaka nagbunga na rin yung mga mais. Ito ay black corn. Black corn ito. Okra, mamitas tayo. Ito, ang ganda. Kailangan talaga every two days mamitas ka ng okra. Kasi kapag hindi, titigas na yung bunga ng okra. Pangit na kainin. Tsaka mature na siya. Mm-hmm. Tapos na rin yun dyan, maliliit pa. Okay na. Ito na yung mga na-harvest ko. Okay na rin to. Marami na.